Hello mga kababayan. So ang pinaka-latest guys ay itong pagpapagluta drip ni Mariel Padilla. Siya yung asawa ni Senator Robin Padilla. So, uh, siya, nagpagluta drip siya dun mismo sa opisina ni Senator Robin Padilla. Tapos, uh, nag-video pa siya na ang sabi pa niya, dahil iba tayo, drip anywhere. So guys, bali dito, pinapakita niya na uh, siya nga daw, dahil ayaw niyang mamiss yung session ng glutadrip niya, at dahil nasa Senado siya, doon na lang siya nagpagluta drip. So pinapakita lang nito, nito yung kabastusan nitong mag-asawa na to. Alam nyo guys, bastos tong mag-asawa na to. Parehas lang pala sila ng kaisipan ni Senator Robin Padilla. Kung tutuusin guys, ayoko nang lagyan ng Senator Robin Padilla eh. Gusto ko na lang sabihin Robin Padilla. Kasi yung ano, way of thinking ni Robin Padilla, ni Senator Robin Padilla, eh ano, hindi pang senador. Kasi biruin nyo ha, alam naman niya na magpapagluta drip talaga dun si Mariel. Kasi nung naglugluta drip si Mariel, ando doon mismo siya. Nakita nyo naman sa thumbnail ko, ando doon siya mismo. Tapos hanggang sa nagpa-picture pa nga doon si Mariel, tapos doon na rin nag-video na ayun nga daw, no? Ah, ayaw niya mamiss yung glutadrip niya, eh dahil nando doon siya sa Senado, doon na niya pinagawa. So dito masasabi ko guys, no, hindi nila nirespeto yung ano, opisina ng ano, Senado. At alam nyo guys, ang pinaka ano pa nito, pinagtawanan lang, no? Natatawa pa nga daw itong si Senator Robin Padilla sa issue na to tungkol sa kanyang asawa. Biruin nyo oh, yung hindi nila binibigyan ng diin o bigat, yung napal- napakalaking privilege na si Robin Padilla ay isa ng senador ngayon. At itong Senado ang isa sa mga branches ng government natin, no? Na kagalang-galang, tapos sa uh, biruin nyo, ito yung kung saan ginagawa yung mga batas natin, di ba? At isa pa guys, yung glutadrip na yan, pwede mo yung mamiss ng isang araw. Pwede naman na halimbawa, nauna ka kahapon dahil alam mo naman na meron ka, gusto mo palang sumama dito kay Senator Robin Padilla sa araw na to sa kanya, tapos nataon na ito yung, yung ano, session, no? Etong glutadrip na to, hindi to yung parang ano, Yung uh, pinaka sinasabi natin na life-threatening na pangyayari sa buhay mo na kailangan na hindi mo ma-miss. Kumbaga pagka hindi ka nakapagpagluta drip, mamamatay ka. So ito, kung alam naman pala niya na pupunta siya dito sa Senado ngayong araw na to halimbawa, dapat nauna na niya na pinagawa kahapon o pwede naman tong madelay kahit isang araw lang. Bukas na lang sa bahay nila. Diba? O kahit anywhere. Pero yung wag naman sa Senado. Dahil na ano, karespe-respeto yan, kapita-pitagan na ano yan, lugar yan. Kagalang-galang na lugar yan. Kasi dyan sinasagawa ang mga batas, pagdinig sa mga batas na gustong ipasa ng ating mga senador. So dito, uh, bali minamaliit lang nila o tinuturing lang nila na pangkaraniwan yung ano, lugar na yon ng Senado, di ba? Yung opisina ni Senator Robin Padilla. Tapos ito pa, pag mag-asawa kayo guys, ha, tandaan nyo to. Di ba, halimbawa man, kahit na hindi pa naman kayo kasal, minsan may mga nagsasama hindi pa kasal, di ba? Pero as partners, no, na dapat balanse yung pag-uutak nyo. Dapat kung mali yung isa, iko-correct mo. Hindi yung mali na nga yung isa, hindi mo man lang sasabihan na mali ang gagawin mo. Ah, kuma, halimbawa, kunyari ginawa nga ni Mariel Padilla yon, di ba? O balak niyang gawin. Dapat itong si Senator Robin Padilla, sabihan niya, hindi pwede yan Mariel kasi ako ang mapipintasan yan, ako mapupulaan yan. At saka kagalang-galang yung opisina ko. Bakit hindi mo nala ipagpabukas yan? Bukas ka magpag magpagluta kahit saan mo gustong gawin yan, pero hindi pwede dito sa opisina ko. Mapupulaan ako at saka talagang hindi pwede itong lugar na to. So wala man lang ganung salita si Robin eh. Diba? Ano lang siya, payag lang siya kahit na doon na magpagluta drip si Mariel. Nag-video na doon, nag-picture taking pa. Kaya nga lang tinanggal na nga daw sa Instagram yung post ni Mariel. So dapat kung may hiya si Senator Robin Padilla sa taong bayan, na ang laki pala ng sahod niya, no? Almost three hundred thousand a month, no? Eh sabihin na natin na tinatrabaho man niya yon, yun man lang opisina niya, igalang niya. Na siya na mismo magsabi sa misis niya, hindi pwede dito. O kaya naman si Mariel mismo. May isip naman siya. Alam naman niya na napakataas ng katungkulan ng ano niya, asawa niya, sa lipunan. Isa itong senador. Dapat sa kanya na rin nagmumula na ito bang gagawin ko? Eh, ano ba to? Tama ba to? O baka mapulaan tong asawa ko?
Mali naman yata to, may tamang lugar naman para gawin to. Hindi eh. Talagang sumigi sila eh, nagmamalaki pa na dahil iba tayo, drip anywhere. Kaya nandito ko ngayon sa ano, Senado. 'Di ba? So kumbaga man, kaya lang sila parang nagsorry kasi nabatikos ng mga netizens. Pero guys, hindi kailangan na gawin mo yon. Gawin mo muna yon bago mo maisip na mali yon. Dapat ang isang bagay, lalo na't ikaw ay nasa ano, paggawa ng batas, just ka dapat eh. Nasa iyo yung justice, yung kaisipan na tama, dapat just ka. Dahil batas nga pinaiiral mo yung tama at mali. Dapat ikaw pa lang, alam mo na yon na mali yon. Kaya masasabi ko guys, pareho lang palang mag-isip. Kaya pala ganito, ganito tong si ano, Senator Robin Padilla, nag-aano, nagsusuklay ng mustache, di ba? Habang ano, ah, dumadalo siya sa isang hearing sa Senado, di ba? Kaya pala ganon, kasi ganon din naman pala kaisipan ni Mariel. Dito pa lang oh, wala na sila parehas na paggalang sa ano, opisina ng Senado. O ayun guys ah, ang alam ko, ang pinaka-latest ay iimbestigahan, no, itong pagkapagluta drip ni Mariel dyan sa Senado. Na sinasabi ko nga guys, hindi to life-threatening na pag hindi niya ginawa to ngayong araw na to, ikamamatay niya. Isa lang to sa mga kaartihan ng mga kababaihan na gustong pumuti o magpaganda. Itong ano, collagen na to, ay itong ano, glutadrip na to, na ang isa sa mga epekto nito, no, actually gamot to eh. Ang epekto nito, antioxidant to. Yung puputi ka, bali, ay actually guys, ito ay isang antioxidant. Pero ang epekto nito, yung puputi ka. So, bali ang sinasabi ko lang, hindi to yung parang ikamamatay mo. Pwede itong madelay. Kahit one week pa nga eh, pwede itong madelay. Pinili lang talaga ni Mariel na doon gawin sa Senado yung pagpapaglutadrip niya na pinayagan naman ni Senator Robin Padilla. O ayun lang guys ha, hindi to nakakatuwa. Bagkus nakakainis to. Kaya sa susunod guys na bobo-, boboto tayo, ano eh, bali pagtsatsagaan pa natin si Senator Robin Padilla ng ano eh, mga lagpas four years pa kasi hindi pa nakaka two years ang ano, ang term niya. six years siya eh. So pagtitiisan pa natin si Senator Robin Padilla ng lagpas sa apat na taon, no? Ayan ang napala nyo kasi ano, Hindi nyo siniseryoso ang pagboto. Pero aaminin ko guys, isa ako sa natuwa na naiboto na senador dati si Senator Robin Padilla. Isa na ako sa nabudol niya. Nung naging senador na lang siya, doon ko nalaman na hindi pala siya akma sa trabaho na yan at sa posisyon na yan. O yun guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!